The golden sun rose gracefully in the sky. Wake up, flowers! Wake up, mountains! Wake up, trees, he said. Arise, birds! Arise, butterflies! Wake up, bees!
Oh.
And they greeted the morning.
Oh, dahan-dahan lang, kids, ha? Baka masaktan kayo.
Oo.
Very interesting. Oh, may earthquake yata.
Oh. Oh, careful! Careful!
Boys, delikado yan! Please stop that!
Oh, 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 oh!
Ah! Naku!
Uy!
Oh, no!
Oh, ay, nako!
Ah!
Oh, mga bata!
Anong nangyari?
Uh-oh.
O, dahan-dahan lang ha.
Is anyone hurt?
Walk slowly. Ayun kasi, sinabihan na kayo ni Hetty kanina.
Are you okay?
Huwag niyo nang ulitin yon, ha? Mabuti na lang hindi kayo nabalian.
<laughs> Ako yata ang nabalian!
Oo.
<laughs>
Oh, naku, kawawa naman si Pipoy. Hindi kaya ng nature makeup kit ko na ibalik ang naputol niyang sanga.
Sorry, di namin alam na nasasaktan ka namin.
Mukha akong mas malakas sa inyo kasi kaya kayong buhatin ng mga sanga ko. But you have to be gentle with me.
Sorry, Pipoy. Di na mauulit. Yan, hindi na sa atin makikipaglaro si Pipoy.
<laughs> Hindi ko gagawin sa inyo yon. Nandito lang ako palagi. Diba, sabi ni Jollibee, kung aalagaan niyo ako, aalagaan ko rin kayo. Tama ba ako, mga bata?
Tama yun.
Maupo kayo. May mahalaga kaming sasabihin sa inyo tungkol sa mga punong katulad ni Pipoy.
Kung hindi natin sila aalagaan ng mabuti, wala na tayong maaakit ang mga sanga.
Wala tayong mapipitas na bunga.
Walang lilim kapag mainit ang araw.
Walang matitirhan ang mga ibon.
Pag walang mga puno, hindi na maganda ang mundo natin.
Kaya ano ang dapat natin gawin?
Alagaan ang puno at alagaan din nila tayo.
Tama!
Very good.
Hindi lang ang mga puno, kundi ang lahat ng may buhay. Lahat ng mga halaman, mga bulaklak at mga hayop.
Ayun.
Okay, kids?
Para matandaan natin yan, isulat natin kay Pipoy!
<laughs>
Joke lang yun, no? <laughs> Pipoy, alam mo naman na hindi ko gagawin sa'yo yun.
<laughs> Si Popo talaga.
Muntik ka na bang atakihin sa puno? <laughs> Ito pa! Ano ang paboritong oras ng mga puno?
<laughs> Eh di, lahat ng oras.
Hindi!
Oh, eh di ano?
Eh di, 3 o'clock.
Eto. Oh, Pipoy! Anong puno ang mahaba?
Eh ano?
Eh di, malunggay!
Anong puno ang romantic?
Ano?
Eh di, molave.
Eto, anong puno ang hindi puno?
Ano?
Eh di, coconut!
Anong puno ang nakakabingi?
Ano?
Eh di, kama, gong!
<laughs>
Ayan, Pipoy. Gusto ka lang namin pasayahin uli.
We're gonna make someone smile today. We're gonna spread some happiness. So what do you say? We'll cheer up a friend who's feeling down. So come on, everyone, in JolliTown. You'll feel good too when you help a friend today.
Di na nga mapakali, halika na, tara na, doon na nga ang punta.
Labas lahat ng ngipin, sumasayaw sa tuwa.
Ganyan ang feeling kapag bida ang saya.
Dito tayo, dito tayo, Crispylicious ang tawa. Sa Jollibee na tayo, Juicylicious sa saya. Sa Jollibee na tayo, wala nang iba. Sa Jollibee, bida ang saya.